58 anyos nga inahan dungan nga migradwar sa senior high school uban sa iyang duha ka mga anak nga lalaki nga nag-edad og 28 ug 23 anyos. Sayran ta ang ilang makapatandog nga istorya sa tinguha nga makahuman gayud sa pagtungha. Ani ang report ni Luan Merondina.
Sila ang mag-inahang Elma, James ug Richie nga lakip sa mga migradwar sa Looc Senior High School niadto lang Lunes sa hapon, Abril 14. Sila ang mupamatuod nga dili babag ang kawad-on ug ang taas nga pangidaron aron makatapos sa pagtungha. Lumad sila nga taga Albuera, Leyte ug nanimpad dinhi sa Sugbo. Tungod sa ilang kahimtang nga nadiin-diin sila sa pagpanimpad, parehong wa makatapos sa pagtungha ang mga anak ni Elma. Apan porsigido gayud si Elma nga mapahuman ang iyang mga anak, busag gisuwayan niya pagduol ang Looc National High School ug natunong usab nga nagtanyag ang tunghaan og Open High School Program.
Ang amo ang gi-cater is katong students nga who are working, unya kanang students nga kanang pregnant or kanang naay sa balay nga dili makuha ng ilang mga anak, ma'am ba. Also at the same time kanang students nga naay medical condition nga di gyud physically makaari sa school or kanang deprived of liberty nga mga students, ma'am.
Samtang nanrabaho ang mga anak ni Elma, gihikay niya ang ilang mga requirements aron silang tulo gayud ang ma-enroll kay wa usab siya makahuman sa pagtungha. Busa silang tulo nagka-classmate.
Despite and in spite of everything sa ilang kalisod nga makita na mo si mami in town magsige in town ni siya sa init ana mupas lang gyud og module niya iya ginang ida silang tulo jud na pirmi, "Ma'am, amo jud ning kaning kaning kuan ako ani sa ako ani mga anak kani kani." Makakita jud ka ba nga kuan jud ang ilang struggle.
Nalipay pud mi kay syempre nga gipa-enroll mi ni mama, pero sa akong una-una gyud ato, ma'am, kanang murag nawad-an ako paglaom ba nga muhuman og eskwela kay aning nalipasan na sa panahon, ma'am ba.
Sa karon nakita jud namo, gusto jud sa namo suportahan ang pagpaningkamot sa mo inahan ba.
Busa ingon na lang usab ni Ana ka-proud ang ilang class advisor nga si Teacher Regil Humawas kinsa lakip sa mga midasig sa mag-inahan nga padayunon gayud ang pagtungha. Samtang nahinabi namo sila, wa kalikaying maablihan ang mga mapait nga kasinatian sa ilang kagahapon isip pamilya sama sa pagkamatay sa kamagwangan niyang anak nga usa-usab sa mga rason nga gipaningkamutan gayud ni Elma nga mapahuman ang iyang duha ka mga anak.
Kahit may asawa siya, hilahon ko gyud siya pag eskwela. Sa ayaw nila at sa gusto. Kaya ako, di lang ko malaman kung kanus-a ko mawala. At least mayroon naman lang ko maiwan sa kanila. <laughs> Mao na. Dahil may lesson ako sa panganay kong anak. Nawala siya nang hindi ko man lang na <laughs> nalalayan na husto.
Ang personal nilang mga kasinatian nagpamatuod sa kamahinungdanon sa edukasyon.
Kung bakit ako nag-aral.
Napatunayan ko ang pag wala kang tinapos, lupa ang tingin sa'yo. Oo, ganun ang tingin sa akin ng asawa ko. Hindi niya ako, tinatago niya kahit saan. Hindi niya ako pwede dalhin-dalhin kung saan siya. Kasi nga wala akong tinapos.
Tungod sa kahago sa nasudlan kaniadtong trabaho, nihugo ang 23 anyos nga anak ni Elma nga si Richie, butang nga nakapalisod usab niya karon sa pagtrabaho.
Gusto jud ko mo human, ma'am. Nga og college kay basin di lang ma bala ng panahon, mahuman jud na namong college. Maka kuan jud mig mas gaan nga trabaho.
Karon, nangandam na usab si Elma aron dungan na usab silang magpa-enroll sa kolehiyo uban sa iyang duha ka mga anak.
Kaya lang sabi ko sa mga anak ko, kahit ano pang kadahilanan yan, maghumanta kung kinakailangan. Magampo ta sa Ginoo.
Makakita jud ka ba nga hala oy, amazing kaayo. Ana, ma'am, wa gi kanang pag-ingnon pa ba, wa joy kanang sapa nga dili labangon basta mama ang mukuan.
Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.